Hello guys! Luluto ako ng paa ng manok or chicken feet para sa aming hapunan. Ito, simpleng ulam ng mahihirap katulad ko. Ayan, bumili ako ng paa ng manok para adobuhin. Meron kasi akong napanood sa ibang channel na maganda raw itong paa ng manok sa katawan nating mga tao. Kaya ugaliin daw kumain ng chicken feet. Kahit ano pong luto, adobo or tinola o kaldereta. Importante daw ay yung malambot na malambot. Maganda daw ito sa ating katawan, kalusugan. Lalo-lalo na doon sa mga may medyo arthritis. Ayan, so maganda raw ito ang paa ng manok. Yung iba nga parang tinatanggalan pa ng buto para yung sabaw, sabaw na sabaw na siya, yung gawin mo siyang masarap na masarap na sabaw. Yung paa ng manok. Masustansya sa ating katawan. Kaya sa mga hindi pa kumakain ng paa ng manok, kumain na tayo guys. At maganda pala ito sa ating katawan. Maraming vitamina papasok sa ating katawan. Kaya ano pa, naantay nyo? Bumili na tayo ng paa ng manok at magluto para makakain. Ayan, malapit paluto na ito guys. Kaya kakain na ako. Thank you for watching guys at sa pag-support sa aking video. Maraming salamat. Kahit na medyo hindi masarap, pero para sa akin masarap na itong adobong manok. Paa ng manok. Ayan na. Ayan, masarap. Ang bango. Ang bango talaga, ang bango. Ang bango.